Okay, another update na naman mga kadizar, okay? Uh, vlogger ni B B M at ni vlogger ni Duterte nagkainitan guys. Nako, nagapalitan ng uh, grabe to. Sobrang uh, uh, nag-aaway na sa social media itong uh, vlogger, uh, supporters ni B B M at supporters ni uh, Duterte. Okay, panoorin nyo guys kung ano ang uh, nangyari sa dalawang uh, uh, magka part, uh, ano, dalawang uh, vlogger no, ng magka supporters. Dahil dito mismo sa ating uh, kinatatayuan, nag-aaway yung uh, vlogger ni Duterte at ang vlogger ni B B M. So, okay, pagalingan sila ng uh, sagot guys kung pa, sino ang uh, kanilang uh, pinaglalaban, no? Okay, sa tingin niyo guys, sino ang uh, mas uh, okay, sino ang uh, mas karapat-dapat na ipagtanggol ngayon sa ating uh, pili, sa ating uh, bayan? Okay, dapat bang ipaglaban natin ang mga Duterte o dapat ba nating uh, suportahan si Pangulong Bongbong Marcos? I-comment nyo dyan guys kung uh, uh, saan kayo pabor sa pag-suporta sa administration. Okay? Comment ka down below guys, ha? It's me, Desire on uh, Desire the Admirer guys. Nako, laging updated. Mag-subscribe at mag-follow para lagi po kayong updated sa ating uh, channel. Thank you guys. Panoorin niyo po. No, nagkainitan na po.
Ito si Marcos, may kaso na pala to sa Supreme Court. Nagsalita na ang spokesperson ng Supreme Court na marami ang pundo na nawawala, hindi lang isa. No, billion-billion, excess funds, G S I S at iba pa. So dahil may kaso na ang presidente, dapat magsalita na ang A F P, di ba? Di ba dapat susundin ng mga sundalo ang Supreme Court kapag wala na sa katinuan ng presidente? So dahil ayaw nila magsalita kasi takot sila matanggal sa trabaho, puro na lang sila parinig sa TikTok, ayaw nila magsalita. So tayo na lang mga Pilipino na vlogger ang magpakabayani. Ipaglaban natin ang ating mga kababayan. No, pakishare ng video na to kasi hindi ito binabalita sa T V. Kung sino lang ang makapanood nito, sila lang ang makakaalam. Kapag hindi ito magtrending, kunti lang ang makakaalam. Sinasabi ng Supreme Court, bilyon-bilyon ang nawala na pondo sa iba't ibang funds. Kaya dapat sagutin ito ni Marcos. Pero hindi siya nagsasalita. Pero ang ginagawa nila, inaapi nila si Sara para hindi mapag-usapan ang ginagawa nilang katiwalian. Yung confidential funds ni V P Sara, kunti lang yun saka matagal na. No, kahit si Madam Leni nagsasalita na, hindi pwedeng isa-isahin pag-explain kasi nga confidential yun. No? Kaya alam namin na inaapi nyo lang si Madam Sara. Alam nyo si General Luna hindi lang magaling makipagdigma, magaling rin siya na makata. Ngayon hindi muna ako magmamakata. Papakita ko muna sa inyo ang aking pagiging General Luna. Kasi meron ako ngayong hahamunin ng gera. No?
Sa lahat ng mga B B M vlogger, kung totoo ang sinasabi ninyo, magbuwis kayo ng buhay para kay Marcos. Lumabas kayo, harapin nyo kami sa EDSA. Magdala kayo ng armas. Magyera na lang lahat ng mga vlogger. Tama na ang murahan sa social media. Tapusin na natin to ang problema ng Pilipinas. Kayong mga vlogger ha, kayo at marami pang iba na mga bayaran. Yung binigyan ng pamasahe, nagbanding-banding, saan ba yon? Saan sila pumunta? Ha? Yung bago lang, nagbanding sila sa ibang bansa. Ha? Nilibre ng ano, yung malaking mata sa palasyo. Ha? Yan yung naglibre sa mga vlogger na bayaran. Ha? Kunti na lang kayo na bayaran. Ha? Pagod na ako magsalita, hindi kayo hindi kayo nakikinig kasi mga bayaran kayo. Panoorin nyo na lang to.
Three. Marcos, Marcos, Magnanakaw! Marcos, Marcos, Magnanakaw! Marcos, Marcos, Magnanakaw! Magnanakaw si Marcos! Marcos, Marcos, Magnanakaw! Marcos, Marcos, Magnanakaw! Marcos, Marcos, Magnanakaw! Magnanakaw si Marcos! Ibagsak ang administrasyon Marcos!